Hapon na po uli. Magkakape po uli tayo. Ito pa rin po yung kape na gawa sa bigas, rice coffee. Kakaiba talaga yung lasa niya. Ah, super, super sarap. Meron nga rin pala ako ditong suman. Ayan o. Oh. Shout out kay Ma'am Romin Diaz. Ito po yung suman ninyo. Hindi ko pa nakakain. Ngayon ko talaga siya kakainin. Ayan. Ah, mag-asawang ano, mag-asawang suman kasi magka, ano, magkatakip. Suman siya nagawa sa bigas din. Malagkit. Ayan o. Ayan, suman na gawa sa malagkit. Actually, si Armand Diaz nagbigay sa amin ito nung bago mag November one. Ito, isasawsaw ko lang po siya sa asukal. Ayan, asukal na pula. Mm. Marap, masarap siyang terno dito sa ating ano, kape. Sawsaw asukal lang po tayo. Shout out kay C J Sales. Hi C J. Dinaig pa yung pinakamasarap na kape. Mm. Rice coffee. Sarap. Try nyo po ang kapeng gawa sa bigas. Sinisigurado po sa inyo. Ang sarap. Hindi nyo na kailangang pumunta sa isang mamahaling coffee shop, syempre.
Oo, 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 ano balak mo?
Lalo na kung meron kayong kasamang ano, suman. Ang masarap na suman. Mm. Perfect.